Yan, good morning, good morning. Ang dami namin gis ngayon, mga ka divers. Ayan.
Jen! Pangambak na pangambak, oy. Pangambak na pangambak. Yan, yan ba? Jack, kumana na siya, Jack. Pila, Jack. Pila.
Pila, Jack?
10. Ikaw ba sa 10?
14.
Yan. Nakarami kami ngayon, mga divers. 12. Yan ba? Yan po, mga divers, no. Nakarami po kami ng gis ngayon. Yan. 12 po ang gis namin lahat. Ayan po. Nakahawak po sila ng katig at saka sa lubid, mga divers. Tapos yung tatlo po hindi pa po nakatalo, no. Ayan. Salamat, salamat po. Salamat, mga divers. Kahit okay lang naman po na ganito, mga divers, marami, basta wala naman pong alon. Pag may alon, yan, mahirapan talaga kami. Yan. Yan, thank you, thank you, thank you. Yan, thank you po sa lahat ng mga solid supporter ko po dyan, mga ka-divers. Hindi pa po kami nakagawa ng music reels ngayon kasi busy-busy pa po yung singer ko. Yung singer ko, ayan, uminom pa ng tubig kasi iwas dehydrate. Kasi walang init pero sobrang alimuot.
Ya, manda na.
Wa man tay costume.
Okay.
So, mura man ta basurero. <laughs> Yan. Mamaya, mga divers, gagawa po kami ng reels. Yan. No, ang dami pong piskador. <laughs> Yan. Kaya hanga. Yan, ang dami pong nakahawak, mga divers. Oh, ayan. Yan po, yan. Kaya hindi namin kaya ang dalawang tatso dito. Kumuha kami ng backup. Pre, backup. Yan.
Backup ba kami?
Yan, thank you, thank you very much, mga ka-divers. Yan.